Pag dumaan po kayo, talagang maamoy niyo yung mabahong amoy.
Maski na po nakamas kayo, talagang maamoy niyo.
Mm.
Sige po, ngayon po mismo, palinis natin yan sa mga taga Bureau of Customs. Attorney, pwede ba ngayong araw mismo?
Opo, magko-coordinate po yung aming mga tauhan ngayon sa barangay po, sir, no? Para po ma-pull out na po yung meat na yan.
Senator Raffy, as soon po as ma-receive po yung information, yung complaint po kanina, an hour ago, pupunta po agad ng sanitation inspector.
Pagdating nila doon, hindi lamang pagpupulot ang gagawin, kundi maglilinis sila.
Tama.
Opo.
Yung Bureau of Customs at saka yung City Hall, maggagawa ng sanitation clean up.
Tulong.
Opo.
Yung Bureau of Customs, merong ni-raid na bodega sa Tondo. Step by step.
Opo.
Tapos, matapos nila mai-raid, napabayaan na nila yung bodega na may laman ng mga smuggled na karne. Siguro, kasi hindi naman pakialaman ng customs yan kung hindi smuggled yung mga karne nandoon. Ang siste, napabayaan na for several months hanggang sa nabulok na, hanggang sa tumulo-tulo na yung karne, siguro na na. So ngayon, yung juice ng karne, bumababa na doon sa labas, naaamoy na sa paligid at marami na nagkakasakit. At tinatawagan nilang customs, hindi nila matawagan, nahihirapan silang kumuha ng cooperation from the customs para puntahan yung bodega, alisin yung mga mabahong karne doon at linisin. That's why we came into the picture. What we did, tinawagan natin Bureau of Customs at tinawagan natin yung Sanitation Department ng Manila.
Manila. Yes po. Ngayon, Idol Raffy, <laughs> nagpapunta po sila agad-agad po ng mga lilinis po doon sa area.
Yun.
At ayun po, kanina po.
Ayun. Nagpapunta rin yung Bureau of Customs ng mga kawani nila para buksan yung bodega kasi silang nagsara doon eh.
Yes po. Opo. At kahapon po, nasimula na po yung paglilinis.
So wala na yung mga bulok na karne doon.
Andun pa, Idol Raffy.
Andun pa!
Yes po, nandun pa po.
Oh!
Pero ngayon po ay on the way na rin po. Papunta na po yung truck-truck po ng mga taga Bureau of Customs po doon sa warehouse para ma-pull out na. Pero ngayon po, Idol Raffy, ay nalinis na po. At nasa linya po natin yung ating reporter na si Ruby Manlikis para magbigay po ng update doon sa sitwasyon po.
Hello, Ruby?
Ruby?
Good afternoon po, Idol. So, andito po sa warehouse po yung inirereklamo po kahapon.
Na inireklamo.
Kung mapapansin ninyo, Idol, tatlong face mask na po yung suot ko ngayon dahil po sa...
Tatlong face mask. Sos, matindi yan.
Yes po, kahit po tatlong face mask, Idol, pumapasok pa rin po yung amoy po nung mabaho.
Pero nabuksan na yan ngayon. Nandiyan yung mga taga Bureau of Customs.
As of now po, Idol, nasa Divisoria na daw po yung Bureau of Customs, bumibili po ng sako po na paglalagyan po ng mga karne po dito po sa warehouse.
Bukas na yung warehouse. Binuksan na. Sarado pa rin hanggang ngayon.
Sarado pa rin po, Idol, pero nililinisan po ng ating DPS. Ito pong sa labas ng warehouse kasi kahit po nilinisan na nila kahapon, tumatagas pa rin po yung katas po ng karne.
Engineer Manny, sir, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po.
Salamat naman po sa pagtugon sa aming panawagan at pagpunta po niyan. So ano po yung nakita niyo? Ano po yung sitwasyon so far Base po sa inyo nakikita ngayon at ano po gagawin po ninyo sa problemang yan, sir?
Kahapon po, nung napapuntahan po natin sa sanitation inspector, based po dun sa initial investigation po, yung establishment po ay wala pong sanitary permit, wala rin pong kaukulang health certificate yung mga manggagawa. Nag-prepare na rin po ng inspection report po para po ma-endorse, para po matag po for closure. So nandito rin po kasama po namin ang taga Bureau of Permits po para po din mailahad po ang sitwasyon po regarding po dun sa business permit po ng establishment.
So doon po sa BPLO, so yan po pala ay nakalusot at nakapag-operate ng walang kaukulang lisensya.
Opo.
So wag niyo na pong pabuksan yan ulit. Siguraduhin niyo po na sarado na yan forever, sir.
Opo, actually po, yun na po ang next na procedure po natin dito is mapatawan na po sila ng kaukulan na closure order provided na wala po kasi silang permit sa kanilang ginagawang operation po.
Pero bago sir totally maklose sila, dapat bayaran nila yung mga pasweldo sa mga empleyado. Ayoko naman sir, basta-basta lang silang tatakas, yung mga empleyado nila, yung mga bodegero, eh magmumukhang kawawa.
Opo, i-ano po namin yan, i-reiterate po namin sa kanila pagka po kami nakipag-communicate po dun sa mga may-ari po nito pong establishmento po na to.
Thank you po, yung taga BPLO natin.
Okay po, maraming salamat po.
Engineer Manny, okay.
Hello po.
Marami na pong nagkakasakit daw dyan base po sa sinabi ng barangay chairman at kagawad pumunta sa amin kahapon. Pwede ba pa-check nyo po yung klase ng mga, kung virus ba ang tawag niyan, mikrobyo, kung ano yung mga nagiging dahilan ang pinag-uugatan ng pagkakasakit ng mga tao dyan. At yan ay ayon sa nag-complain sa amin, ay galing dyan sa mabahong karne. Gumawa na rin ba kayo ng investigasyon? Nagsampling na ho kayo dyan? Doon sa mga tumatagas na mga juice mula sa mga bulok na karne?
Opo, Senator. So, i-endorse po natin sa kaukulang opisina po under po ng Manila Health Department upang makapag-investigate po sa mga sakit po na nagmumula po o naging sanhi po dahil po sa sitwasyon po dito.
Okay, thank you. Ruby, bakit yung customs mabagal?
Yes po, Idol. Ayun nga po, Idol, kanina pa pong umaga, inaantay na po namin sila dito. Ang sabi po, ang truck daw po nila is galing pa po ng Bulacan. Ngayon po, tinawagan ko po ulit si Attorney Ed. Ang sabi po, nasa Divisoria daw po at bumibili pa daw po ng sako na paglalagyan ng karne.
Meron ba tayong mga empleyado dyan? Kasi ayaw ko naman na magmumukhang kawawa din sila. Hindi naman, wala naman silang kaalam-alam whether may permit ba yung bodega na ang kanilang pinagtrabaho o wala.
Opo.
Baka biglang tumakas yung may-ari ng bodega, kawawa naman itong mga nakapagtrabaho dyan o nagtatrabaho dyan. Diba? Sila ba ay nabayaran na?
Si Ma'am Rachel po, siya po yung isang caretaker po dito sa warehouse.
Ma'am, magandang hapon.
Hello po. Good afternoon po, sir.
Ano may-ari po niyan? Chinese, Pilipino?
Ang warehouse po, Chinese po.
Chinese. Ano pong klase pagka-Chinese? Filipino-Chinese o yung tinatawag na GI?
Ano po, marunong na po siya magtagalog eh. Matagal na po siya dito sa Pilipinas po. Opo.
Hindi niyo po alam na wala palang permit o lisensya yung warehouse na pinapatakbo nila.
Hindi po, hindi po. Wala po kasing pinapakita naman dito sa amin eh.
Okay, yung pong mga karne dyan, imported ho ba yung nabubulok na mga karne dyan ngayon?
Yung pong iba, parang halo po siya, sir eh. Parang halo po yung ano nila.
May imported, merong hindi.
Opo.
Yung taga Bureau of Customs ho ba noon napapasyal din dyan kahit papaano?
Pumunta rin po sila eh. Ay, nung hindi pa po, hindi po masyadong nagpupunta po rito, parang wala. Kasi po dati, sir, protest po kasi dito.
Nung hindi pa ho nasara yan, hindi masyado pupunta. Paminsan-minsan lang pupunta mga taga Bureau of Customs.
Opo.
Meron tayong pangalan ng mga taga Bureau of Customs. At least masipag yung Bureau of Customs. Pupunta naman in fairness. Oh. Anong pangalan po yung mapupunta dyan nung hindi pa po na-raid?
Hindi ko po kasi kilala po sir yung iba. Kasi po ako po bago lang po din dito.
Opo.
Kasi dati po sa iba po ako na-assign.
Pag pupunta ho ba dyan yung mga taga Bureau of Customs, eh, may dala mga bag?
Mga wala naman po.
Ilan po yung taga Bureau of Customs pupunta dyan noon na paminsan-minsan?
Minsan po mga dalawa lang po sila, ganun isa. Tumisilip lang po, tapos wala, ano, umalis na rin po sila.
Siyempre, pagkatapos silip, kinakausap mo na may-ari tapos umalis na.
Opo.
Attorney Vincent Philip Maronilla, magandang hapon po, spokesperson ng Bureau of Customs.
Good afternoon po, Senator Raffy.
Opo, nag-usap tayo kahapon sir, nangako kayo sa amin agad-agad, magpadala na kayo ng mga kawani para buksan yung bodega. Nakaredy na po yung mga taga Sanitation Department ng City Hall ng Manila. Eh, ngayon sir, yung inyong mga tao, eh, na-stuck na po sa Divisoria dahil magbibili pa ng mga sakop.
Yun ho yata yung gagamitin daw po nila, sir, no? Para dun sa paglinis ng deck at pagkuha po ng Actually, sir, yun din ang meron kaming memo sa kanila na pinagpapaliwanag namin sila bakit ganyan yung operation nila.
Bakit po ang tagal, sir? Opo.
Kasi yesterday pa po kami may order at may feedback po.
Eh baka naman sir, ang gusto nila sir, eh, magpapa-Senate resolution ako in aid of legislation at pagdating po doon sa Senate, magigisa sila. Yung ba ang gusto nila sir?
Actually, sir, sinabi ko na sa kanila yan, hindi po pwedeng ganyan ang action nila, sir. Sir, papaimbestigahan na po namin yung mga tauhan namin na yan kung bakit ganyan po yung delay. Yesterday pa po mayroong order si Commissioner mismo, no, sa kanila, no, na puntahan yung lugar at make sure na simulan na nila yung pagbubunot dyan. At meron din po silang commitment sa amin na dapat po ngayong araw na to tapos na yung pagkuha at paglilinis ng mga lugar na yan, ng warehouse na yan, sir.
Kaya po siguro nagdadalang isip o mabagal dahil iniintay pa yung pinangako ng may-ari ng bodega. Sabi siguro ng may-ari ng bodega, ikaw intay muna, ako pa withdraw bangko.
<laughs> Pag ganyan, sir, eh, mananagot po sila sa amin. Hindi po pwede ganyan, sir.
Hindi nga po sir, seriously speaking na. Kasi sabi rin po ng isa sa mga trabahante dyan, paminsan-minsan daw po sumisilip yung mga taga Bureau of Customs. So alam pala ng mga taga Bureau of Customs na meron pong nag-operate na bodega dyan sa Tondo na illegal dahil walang permit and all, at sila ay nag-smuggle ng mga kontrabando, pinagbabawal ng mga produkto, at alam ng Bureau of Customs at pinapasyal-pasyalan pa.
Because of that, sir, we will coordinate po. Hingin po namin sana yung details at contact number ni ma'am para po maisama namin sa investigasyon sino yung mga tauhan na yan, kung talagang sa amin galing yan at bakit may ganong activity sila, sir.
Attorney Garrett, ito siguro pwede natin mapa-Senate investigation in aid of legislation kasi mabagal eh.
Yes po, Senator.
Yung mga taga Bureau of Customs na galit na nga itong si Attorney Maronilla, in fairness to him, kahapon pa siya galit. Eh, tigas ang ulo nitong mga tao dyan sa Bureau of Customs.
Yes po, Sen.
Ilan? Patawag natin sa Senate hearing para magisa-gisa natin ng content, malatigo-latigo man lang yung kanilang kalokohan at kapalpakan.
Sa Senate po.
Attorney Garrett.
I agree po, Senator, no, lalo po dito, if I remember the case correctly, ang suspicion po natin dito is frozen ang agricultural products ang kanilang pinapasok, which is becoming a hotbed of corruption po ngayon or non-implementation sa ating customs. So I think it's timely po kung gagawa po tayong resolution to investigate the importation of frozen agricultural products in the Philippines.
Okay.
Yes.
Attorney Maronilla, sir, meron na bang pangalan ang Bureau of Customs kung sino ang may-ari ng bodegang ito at ano mga agricultural products ang inismuggle na nakita nila dahilan para ipasara ito?
Yes, sir. Sir, meron na po yatang na-identify, sir, no, na may-ari niyang bodega na yan. At ang feedback po sa amin, sir, ang laman daw po niyan ay mga imported meat products, sir. Karne po.
Na kapag sampa na ho ba ng kaso ang Bureau of Customs laban sa may-ari o mga may-ari ng bodegang ito, sir?
Sir, yun po yung feedback sa amin ng aming Bureau Action Force Against Smuggling na meron na pong kaukulang kaso na naisampa doon po sa...
Naisampa na po.
Opo, opo.
Kasi sir, ito yung problema, Attorney Maronilla, yung bang ang dami ng mga nahuli mga agriculture smugglers lalo pa, pero wala ni isa pa sa kanila ang nakukulong.
Opo, opo. We agree, sir, no. Meron naman po kami napakulong na tatlo, sir, no. Diyan po may area ng Bataan na nag-smuggle po ng bigas. But all others po are still pending with the court sa Department of Justice po.
Okay.
Nag-coordinate na rin po kami kay Secretary Remulla para po tingnan yung mga loopholes ng aming proseso para po mapabilis itong prosecution natin ng mga smuggling cases.
Okay. Pwede ba sir, on the other phone, I would assume meron pa kayo isang pong spare phone. Tawagan niyo po yung mga bata ninyo, nasa na sila?
Yes, sir.
Kasi kanina po, 1 hour ago, nasa Divisoria. So nasa na po sila?
Sige, sir. Tatawagan ko po ngayon, sir, and mag-feedback po.
Kasi this is an emergency, sir, especially if we're talking about health.
Di ba?
Opo.
Sabi nga po ng mga taga-barangay, nagkakasakit na raw po yung mga tao doon.
Naintindihan po namin, sir.
Baka magkaroon pa ng epidemic as a result. Dapat sir, yung mga taga-customs, mga tao nyo na nag-handle nitong pagpapasara sa bodega, dapat makasuhan o masanction. Ano ba yung proseso kapag ang isang bodega na pinuntahan po ng inyong mga agent at nakita na meron pong diferensya yung bodega at may diferensya doon sa mga nakaimbak doon ng mga agricultural products? Ano yung mga ginagawa dapat, sir?
Ini-inventaryo po yan. Una-una, pag hindi po nakapagpresenta ng mga lehitimong dokumento, mag-i-issue po kami ng warrant of seizure and detention. No? Tapos may inventaryo pong ginawa dyan. At yun po ay dadaan sa isang forfeiture proceedings. No? After po nung forfeiture proceedings na yon, pag po na-forfeit na yung items na yan, tapos agricultural product po na walang mga permits at hazardous po yung kanilang pag-identify sa mga produkto na yan, sineset po yan for condemnation. Bale po, bubunutin dun sa warehouse na yan, dadalhin po sa isang accredited condemnation facility at sisirain po dun, sir.
Meron ho ba tayong timeline?
Yes, sir. Supposedly, sir, under dun sa aming revised procedure, sir, no, within 30 days, yung pag nagsimula po, meron na pong warrant of seizure and detention, dapat po matapos yung forfeiture proceed.
Okay.
Unless there are extensions that were asked by the claimants, pero hindi naman po lalampas dapat sa 2 buwan.
Sir, I'll tell you what. Let's make a deal. Pagdating po ng 6 o'clock at hindi pa po nalilinis yung mga karne dyan, believe me, believe you, magkakaroon po ng Senate investigation tungkol dito at marami pong makikwestiyon, marami pong mapapatawag, at marami pong magigisa. So if I were you and if I were them, do it pronto, linisin na po yan.
Yes, sir.
Kahapon pa tayo nag-usap at talagang matigas, nagmamatigasan yung mga tauhan ninyo. Sabi ko nga kanina, siguro dahil it's either kinokontak pa yung Chinese para habulin pa yung mga ipinangako na hindi pa naibibigay or tinatamad kasi wala na silang pakinabang, maglilinis lang sila, eh ba't pa kami magbibilis na aksyon? Eh wala naman pera dyan. Kung may pera dyan, pasiguro, eh baka in 30 minutes nandiyan na sila ngayon. Di ba sir? Yun po yung aking humble assessment.
Yes, sir. We do understand you, sir. Kami din ngayon, sir, galit na galit, no? Na nalaman namin na ganyan yung nangyayari dyan. Ang feedback kasi sa amin, sir, is that ongoing na yung proseso ng paglilinis dyan. Ngayon na nalaman ko yan, sir, tatawagan ko po mismo yung Port of Manila. I-inform ko rin po si Commissioner. At nangangako kami, sir, no, yung timeline na binigay niyo sa amin, a-action na ng mga tao namin yan. Kung di, sir, sa amin din sila mananagot, sir, no?
Okay.
There will be sanctions that will be given by the Bureau of Customs outside of that investigation, sir, na gagawin, sir.
Thank you.
So pagbaba po natin ng telepono, sir, tatawagan ko po kagad yung responsible officer.
At opo. Naka-standby na po yung mga taga-barangay. Naka-standby na po yung mga taga City Hall, Sanitation Department, maging yung Bureau of Fire. Ang dami na po naka-standby and yet, yung pong pinaka-principal, ang may kagagawa ng problema ito, Eh, missing pa rin.
Dumating na daw po yung truck. Okay.
Ah, dumating na.
Opo.
O, sige. Sandali po ah, Attorney.
Nasa linya na po si Ruby. Opo.
Ruby, nandiyan na ba yung mga taga Bureau of Customs?
Yes po, idol, kakarating lang po. Dala-dala po nila yung mga plastic po na paglalagyan po ng karne.
Ilan bang truck dumating?
Ito po yung sako, idol. Paglalagyan po.
Yan ba nagpa-delay sa kanila? Sos Mariosep. Akala ko kung anong bibili nila dahil lang dyan na delay ng napakatagal at na-stuck sila. Akala ko kung ano yung mga... Akala ko anong klaseng sako ang bibili nila, Sus Mariosep. Akala ko nga rin, truck-truck na sako ang bibilin kaya walang stock o naubusan.
Bali, idol, nandito na kami sa
Kaya
Kala ko gatrak idol na sa ako.
grabe naman. Yan lang nagpa-stock sa kanila sa Divisoria. Alam niyo, Attorney Maronilla, sabi po ng reporter namin, nakatatlo ng doble-doble ng kanyang face mask. Triple-triple na. Eh talagang sobrang baho pa rin. Ibig sabihin, matindi po talaga.
Sobrang ba? Naintindihan namin, sir. In fact, sa puerto po namin, tuwing pag nasa stock yan, may sample na nararanasan din namin yan. So, naiintindihan ko po yung frustration ng mga tao dyan. In fact, kami very frustrated din dito ngayon. Bakit nagtagal ng ganyan yan, sir?
Okay.
Meron ho talagang sasagot at mananagot sa nangyari.
Ay, salamat naman po, Attorney Maronilla, kung ganon. Tama ang observation ng ilang mga netizen kasi pag wala ng perang papakinabangan nila sa warehouse na yan, babagal-bagal nga sila.
Opo.
Tama yung sabi ng netizen. Pero kung may pagkakapirahan pa dyan, abay, kidlat. Yan ang sabi. Tama nga naman. And I agree. And that is also my humble assessment. Kung kunyari, milyon-milyon pera ang pakikinabangan dyan, nako, baka lilipad na sila dyan.
Mm.
Baka mag-hire sila ng helicopter para makarating agad dyan. Walang traffic-traffic. Pero dahil, anong pupunta namin dyan? Basura, mabaho. Walang pera dyan. Saka na yan. Oh, ang layo ng park. Nilayo talaga. Sobrang layo naman ng parking dyan. Paano kayo maghakot kung ang parking nyo ang layo?
Madami po kasing idol na truck na dumadaan din po.
Hindi, dapat doon sila sa malapit. Doon na mismo sa loob ng ano.
Ah, bumalik siya, idol.
Ito po.
Ba't ka pupunta sa malayo? Diyan na ipapark yung truck. Sa loob mismo ng bodega. Sino pa magkakarga? Ano bang truck? Ano ba yan?
Ah, hindi nasa, ano, idol.
Oh, like, van.
Van. Tama ba?
Eh, van ang paglalagyan. Akala ko truck.
Sir, at ito na po, idol, meron po tayo makakausap from Bureau.
Hello, sir. Kayo po'y taga Bureau of Customs?
Ano po yung sa option po natin. O mag-escort lang po kami.
Ayaw kang kausapin?
Tinuturo po tayo doon sa auction daw po, idol.
Hindi. Lapit ka sa kanya.
Hindi.
Sino siya? Hindi. I would like to talk to that gentleman, whoever he is.
Okay.
Sabihin mo, gusto ko siyang kausapin. Sabihin mo nasa kabilang linya. Hello, sir. Magandang hapon. Nasa kabilang linya po yung isa sa mga boss niya sa BOC, si Atty. Maronilla. Kunin mo yung pangalan niya. Kunin mo yung pangalan niya.
Naka-green sila po.
Kung ang pangalan niya?
Green po.
Loteria daw po, idol. Ito po.
Loteria.
Ah, ayun, nasa kabilang sasakyan.
Okay. Meron na kaban. Tapos ano yan? Abay, itong mga taga Bureau of Customs nito ay sumakit ang ulo ko. Ala eh. Hello sir, taga Bureau of Customs po kayo?
Yes, sir. Senator, apo.
Anong pangalan niyo po, sir?
Christian po.
Saan po kayo nakadestino, Sir Christian?
Sa Port of Manila po, sa Auction and Cargo Disposal Division po, Senator.
Bakit po kayo na late? Ang tagal-tagal niyo po. Tagal na kayo nahintay?
Galing po kami ng Santo Cristo, Senator. Bumili po kami ng plastic kasi 6,000 pieces ang pinabili ni contractor po. Ganun po kadami.
Bakit ngayon lang kasi kayo dumating? Eh, ang tagal na nabubulok yan. Ilang buwan na yan, yung bodegang yan. Bakit hindi niyo pinuntahan yung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, nakaraang buwan? Kung ginawa niyo sana ang trabaho niyo, niligpit niyo agad yung mga karne dyan na i-seizure niyo na at dinala kung saan lugar na para hindi na maabala yung mga residente dyan.
Opo.
Bakit ngayon lang kasi?
Nai-transfer lang po to sa office namin, Senator, kahapon lang po eh. Kasi ang nagbabantay po nito yata is yung sa enforcement namin sa customs, sa police.
Kahapon lang. Sa enforcement. Sino yon?
Opo.
Customs Police?
Yes po. Sa amin po kasi, sa ano po kami, sa disposal na lang po kami, Senator eh.
Okay, disposal. Anyway, mananagot kayo mamaya kay Attorney Maronilla.
Opo.
So, ilang oras ang pwedeng ibigay sa inyo hanggang sa matapos po lahat yan, yung trabaho dyan?
Ang sinabi po ni contractor po, tatapusin niya itong buong araw po.
So, ibig sabihin, mamayang gabi, malinis na yan, mabango na.
Yes po, Senator. Opo.
Asahan po namin yan.
Yes po, Senator. Opo.
Anong pangalan po, last na naman, anong pangalan po nung taga-Customs Police, sabi nyo, na nagbabantay dyan?
Hindi ko po alam, Senator, ang buong pangalan po eh. Pero mamaya po, pag may dumating po na customs police, pwede po namin ipakausap po kay ma'am.
Sige, salamat po. Sir, asahan po namin mamaya.
Yes po, Senator.
By tomorrow, sir, malinis na yan, sir.
Yes po.
Pabalikan namin, clean na yan.
Yes po. Yes po. Opo, opo.
Okay. Attorney Vincent Philip Maronilla, again, maraming maraming salamat po, sir, Attorney.
Sir, thank you very much din, sir, no? And sir, kung pwede po kami mag-coordinate din sa staff niyo, sir, no? Para makuha yung mga information dun sa iba pa pong mga taga dyan. Ayaw din naman ho namin na merong lapses yung mga tao namin. Yan, kung meron pong pananagutan yung mga tao namin based po dun sa panayam niyo po at posisyon ng iba nating mga kasamahan dyan ng ibang government agencies, we would very much appreciate it, sir. At maraming salamat po sa tulong ng programa niyo, sir. Ito mga to, sir, nakakatulong sa amin na malaki to para malinis namin yung Bureau of Customs. At ma-remind yung mga tao namin na may mga gawain sila na tama na dapat ginagawa nila dahil meron pa kaming responsibilidad sa publiko.
Thanks.
Ang galing niyo sumagot. Dapat ito yung commissioner eh. Kung ako tatanungin. Hindi nga. Kahapon pa mabilis siyang umaksyon. Kaya lang matitigas lang talaga yung ulo ng mga taong kausap niya. Oh, bagay pa. Oh, pang commissioner ang dating. Oh. Oh. Attorney Maronilla, sabi ni Sherry, ikaw na dapat ang commissioner.
Baka mawalan tayo ng trabaho, sir. <laughs>
<laughs> Hindi, nagbibiro lang kami rito.
Okay lang, sir. Okay lang po.
Kasi humahanga lang kami, ang bilis mo umaksyon.
Yes, sir. Anytime po. Basta kayo, sir. I know, sir, yung puso nyo sa public service, sir, and we just want to really help you, sir.
Mabuhay po kayo, Attorney Maronilla, sir.
Thank you po, sir. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Magandang hapon po, sir. Okay, Ruby, sige, monitor mo lang dyan, ha. Pag nagkaroon ng problema, tawag ka agad sa amin. Sige, thank you sa'yo. Thank you. Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
eh magpasa pa rin tayo ng resolusyon. Paimbestigahan natin to. Bakit ganito ang nangyari? Babagal-bagal sila, eh, may nagkakasakit na raw. Sabi ng barangay chairman sa kagagawa dito dahil sa baho na yan, naging pabaya sila.
Yes po, Senator.
Okay? Sige, Attorney Garrett.
Yes po, actually. Gawin na po namin, Sen. Magkakasama naman na po kami right now. So we'll start drafting it po.
Thank you. Thank you.